Balitang Betsanet.
Eh, alam mo naman tayo dito sa Pilipinas, ano, kahit na anong okasyon, kaliwa't kanan, nagkakaraoke. Minsan ikaw na talaga susuko.
<chuckles>
Kaya kahit pati sa jeep, hindi yan pinapalampas. Narito po ang report.
Anong gagawin mo kung imbes na sukli, mikropono ang inabot sa'yo ng jeepney driver?
Biglang nagkaroon ng karaoke sa jeep. Oh, karaoke, oh.
Ang netizen na si Mikey of Yanga, game na game na nagpakitang gilas sa pagkanta. Partida nga, si Manong driver pa ang pumili ng song. Maya-maya pa eh nagbaba na ng face mask si Mikey para makabirit. Anong gagawin mo kung
Ano kaya, may score ba yung videoke na yun? Pagka pinakamata...
Bibigyan ka daw ng sukli.
Libre sa pamasahe.
<laughs> Oo, oh, dapat pinakamataas na score, libre sa pasahe eh.
<laughs> Oo.
Correct, correct, correct.
<laughs>